Good morning once again. So, nandito na naman tayo sa may Roxas Boulevard, no? Matatanaw na natin itong ating mga kaibigan na DPWH, no? Ayan, nasa gitna sila. So, antayin muna natin mag-stop yung stoplight doon dahil nakikita po naman ninyo, napakatulin ng mga sasakyan bago tayo makatawid dyan sa gitna. Ano? So, ito po yung ano, ayan, ilalim ng Santa Monica Footbridge. Ayan, oh. So, ito na yung dalawang clipper nila. So, malapit na tayo makatawid. Ayan, tatawid na tayo, mga kababayan. Bilis yung mga sasakyan dito. Ano kuya? Na ano doon? Natapos ninyo kahapon doon? Hindi talaga kaya? Ah, ito na, no? Nandito na sa ano.
Bakit nagbiya na kami?
Ha?
Nagbabayad kami ng halaman.
Ay,
Bakal.
ayan. May tubig, no? Tsaka hindi pa nalinis yung drainage dito. Silip na naman natin yung kabila dahil ito yung dito. Ayan. Kanina pa kayo? Eh, tubig. Mula kahapon to. Hindi pa nababa. So, yan yung inihila nila, oh. Hindi na nila pinupulupot. Pero yung ano, parang gulong siya ng ano, gulong ng bisikleta. Hindi ninyo natapos doon kahapon? Hindi kaya? Ah. Pero ito, nakatapos na dito, papunta doon. Ayan, oh. Yan ang ano niya, oh, parang gulong yan, gulong. Gulong ng bisikleta, no? Gulong ng bisikleta yung nilalagay nila dyan para panghakot ng ano, burak sa ilalim. Medyo malaki-laki yung butas nila rito, oh. Ano? Ayan.
So okay naman to, makikita po ninyo. Pero yung tubig kasi na yan, talagang hanggang dyan lang talaga yung level niya. So tingnan natin dito sa kabila kasi lumuusog sila dito eh. So yung kabila naman na part. Ito yung kahapon na nahirapan sila dito sa part na ito. Yan. So tingnan natin doon yung ginawa nila. Ayaw pumasok ng play.
Pero madadali yan, dali na lang namin ito namin.
Ah, papunta ron.
Parang yung ano niya, yung mga dugtong-dugtong na ano, hindi tumatama. Pre, di ko lang ano, hindi siya, ano,
Hindi, yung
hindi dumidiretso, bumababa, tumatama.
itlog namin.
Dugtong anong culvert, kuya.
Oo.
Yung ano niya, dugtong niya. Parang ano, parang
Yan yung natutumbok niya.
parang nakababa siya. Parang nakaangat.
Sabagay, itong play na ito, kung ugat lang nito, kaya-kaya lumusot dyan, di ba?
Oo.
Kaya niya lusutan. Yan po, no? Ayaw lumusot yung play. Ayan, ang tigas.
Pre, oh. Pag ito lagay, oh.
Ilalim niya. Alin?
Pataw. Dito mo padaanin yung pre. Ah.
Ano, ugutin ko?
Hindi, wag. Ayos na yan. Lahat ka mo laruin, pre. Para lang hindi umilalim, hindi pumitik.
Pasok mo yung dyan. Hindi eh, sa ilalim na kasi pwede siya.
Sige. Tapakan mo yung pala.
Tinatamaan na matigas na bagay, ayaw lumusot yung play. No? So hirap na hirap si kabayan ng pagpapasok ng play. Oh. Tinutudo na niya yung lakas niya. Oh. Ayaw talaga. Oh.
Ano, bunot? Bunot?
So huhugutin nila.
Okay, paluwagin mo lang na paluwagin. Pasok sundot lang.
So ito yung mga masasabi natin, dekada na ng mga drainage, no? So ito nga, nakikita po ninyo kahit plehe, hirap na hirap silang ipasok yung plehe.
Ilan pa yan?
Yan, oh, standby lang yung tubig, hindi bumababa.
Kamay na eh, no?
Hirap na hirap siyang sundutin. Ito yung kahabaan pa rin tayo ng Roxas Boulevard sa may gitna. Ayan, oh.
Maluwag sana siya. Problema, yun nga.
Ayan naman yung Santa Monica Footbridge.
Para may semento.
Kung saan at nandito tayo sa lagpas ng Santa Monica Footbridge, no? So kahirap hirap talaga nilang oh, grabe katigas yung tinatamaan. Mga matitigas na lupa yung laman nito, kaya yung mga tubig, no? Nakikita po ninyo yung tubig, ayaw na bumaba. Hirap na hirap siyang ipasok yung clay. Ito yung mga hamon sa kanila na trabaho dito. No? So hirap talagang linisin yung ganitong klaseng drainage, itong matigas na matigas ang laman.
Mahaba rin pumasok.
Ha?
Mahaba rin pumasok sa kabila.
Oo. Sa kabila?
So ito yung clay
Mahaba po.
Mahaba din.
na ginagamit nila, yan, oh.
Mahaba din, mahaba.
So hindi pa nakakalahati.
Dito.
So napakatigas ng bakal na ito, hindi ito basta-basta bumabaluktot, pero ayaw talagang lumusot papunta doon.
Parang tumatama dito sa dito, pre. Parang tumatama sa gawa.
No? Yung iba naman na ayos na rin.
Tama niya. Tama na tungan ba? Tungan.
Kailangan bumaba din, pre.
Wala, dito pa lang malaki.
Hindi masusunod sa baba.
Hindi mo ano kasi dito pa lang malaki sa lupa, hindi mo ma-control eh.
Oh, sige. Bunot mo na.
Ayan, so talagang nahihirapan sila.
Bunot mo na. Hukayin mo na lang. Hukayin, pre.
Ay, ayaw. Hugutin na lang.
Ano, wala pang problema eh.
Yan ah, hirap. Hugot na.
Mahaba na.
Oh, mahaba na. Makalahati na, boss, no?
Yeah.
Pabungad doon ang problema eh. Ako nga ba na?
O, ayan lang dyan sa gitna.
Kahit nga dito, wala na siya. Kahit na hindi mo na kuhain yung banda dito, wala. Kaya mga banda dito.
Ano, mahaba na rin yung pumasok yan. Kakalahati na rin pala. Ang tulis, oh. So, doon na lang tayo sa ilalim ng Santa Monica Footbridge. So, hirap talaga yung ganitong linisin yung ganitong mga klaseng drainage, no? Itong mga dekada na. Ano na talaga yung laman, na tumigas na talaga yung putik na laman at saka yung mga burak naghalo sa basura. Kaya po magandang umaga at ito po yung bagong update natin dito sa may Roxas Boulevard, mga kababayan. Ito naman yung nagki-clipper. So okay naman yung ano nila. Suwabe naman, oh, yan. So gamit nila na ano dito, yung gulong, pero gulong lang ng bike, hindi kaya yung malaking gulong. Ayan na, palabas na yung gulong. Gumagalaw na yung tubig. Ayan oh, yun. Yan yung ano, ayan. So gulong siya ng bike yan oh.